Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagkakaproblema na nga daw po ngayon ang Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga daw po ngayong araw ang Lakers target. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Since nga po mga katrops malapit nang sumapit ang unang exhibition game ng Team U S A, ay puspusan na nga po ang mga ginagawang practice ng kanilang mga manlalaro sa lugar ng Las Vegas. Ayon nga po kay Coach Steve Kerr, alam nga po niya na sobrang talentado ng mga players na parte ngayon ng kanilang national team. Ngunit kailangan pa rin naman nga po nilang malaman kung anong klaseng rotation ang kanilang gagamitin sa kanilang mga darating na laro upang sa ganon ay hindi magkagulo ang kanilang game plan. Sa ngayon nga po mga katrops ay wala pa rin naman ngang inilalabas na pangalan kung sino ang mga magiging parte ng kanilang first five. At habang hinahanap nga po nila ito ay nagkakaroon na nga po sila ngayon ng sari-sari mga problema sa kanilang kupunan. Una na nga po dyan ay ang pagtatamo ng injury ni Kevin Durant sa likurang bahagi ng kanyang binti, pagkakaroon ng injury ni Stephen Curry sa kanyang kamay, ang hindi mawala-walang superstar ego ni Anthony Edwards na siyang kabilang sa mga rason bakit muntikan pa silang matalo sa kanilang ginanap na scrimmage ngayong araw laban kay Cooper Flagg. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga daw po ngayong araw ang Lakers target. Sa pagpasok nga po mga katrops ng N B A sa pangsyam na araw ng free agency, ay may ilan na rin naman nga pong mga kupunan dito ang gumawa ng move kagaya na lamang ng pagpapaperma ng New Orleans Pelicans kay Daniel Theis ng one-year deal. Sinundan na rin naman nga po ito ng pagkuha ulit ng Miami Heat kay Haywood Highsmith na binigyan nga po nila dito ng two-year, eleven million dollar contract. Kaya dahil nga po dyan ay mas lalong kumonti na lamang nga po ang mga available na players sa free agency market na pwede pang makuha ng ibang kupunan, lalong-lalo na ng Los Angeles Lakers. And speaking of Lakers mga katrops, may lumabas na nga pong balita ngayong araw na official na nga na pong pumirma ng kontrata ang kanila sanang target na head coach na si Don Hurley ng six-year fifty million dollar contract sa koponan ng UConn. Sa ngayon nga po mga katrops ay wala pa rin naman ngang nagagawang malaking move ang Lakers sa offseason. Ngunit mismong si Coach J J Redick na rin naman nga po ang nagsabi na kahit anuman nga na pong klaseng lineup ang mabuo nila ngayon, ay gagawin nga po niyang lahat ng kanyang makakaya upang mailabas ang tunay na potensyal ng Los Angeles Lakers sa susunod na season.
Kaya dahil nga po dyan ay tuluyan na rin naman nga po siyang nagpaalam sa kanyang sariling podcast para pagtuunan ng pansin ang kanyang bagong koponan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.